Next. Ayun o! Ayun o! Yan!
Wala na, layo na.
Hoy!
Wala na!
Sana
Ang layo ng talsik ko. Grabe! Ayun ang mahirap kunin, no?
Eh, busalsal pa. Hindi natin maano.
Oo. Ang hirap, oh.
Kasi yung gago ka, kalbo ka, hayop ka. Ay, kalbo ka eh.
Natatakot eh, aso nga lang yun eh.
Parehas yung aso, natatakot siya.
Lakas na.
Okay, birahin nyo. Napakahirap po niyan. Agoy, sakit. Whew.
Eh?
Next. Sangkal mo yung paa mo po yan. Kasi napakahirap po yung tanggalin. Dito sa kabila, oh. Okay, birahin mo po. Okay. Pagod ka, ako naman, ako naman. <laughs> Sumala na. Yung kabila, tanggal na eh. Ako naman po. Ah, ikaw naman dito. Uy, hawak mo to. Nino! Matamaan siya ng maganda. Maganda ang ano. Next!
Ah, linis ulit.
Ayun, malalim na.
Lalim na!
Ay.
Ito naman.
Linisan ulit natin.
Hindi na.
Okay.
Dito na yan. Lalim na eh.
Matigas pa na eh.
Oo.
Maano lang sa kamay. Dito lang sa baba. Brad, yan, baba lang yan, yan. Yan. Okay na yan. Uy, okay na. Okay na yan.
Oh, di ba?
Kaya ako nga ano. Isa pa, nawala na nga lang kami ko. Pot, bray mo, pot. Naka-record ba?
Oo. Ano naman tayo eh. Oh.
Oh, next! Lapit na!
Oh, lalim na.
Woo! Tara ma! Yun oh. Pag nasisintro siya, magandang ano eh. Magandang baon. Yun oh. Yun. Magandang baon.
Tingnan mo nga muna yung tuyo mo.
Pwede pa.
Pwede pa?
Pwede ba? Ano?
Wala, walang nangyari.
Walang nangyari?
Hindi, eh, maganda na ng baon yun, oh.
Ang ganda ng ano eh.
Ah, di ba? Wala pa nang nangyari.
Mahaba na, mahaba na.
Yun na lang, ito lang gamitin natin.
Maliit na.
Kaso nga lang,
Yung ano, yung, dyan banda yung walang ano, walang biyak. Yan.
Malapit na siya. Oh.
malapit na. Welding, wala bang welding machine dyan eh. Well, ano pala, welding rod. Weldingin muna natin to.
Ayun oh! Ayun oh! Yan! Oh, yan! Oh!
Ano? <laughs> Binaon pa to.
Sana?
Wala na, ang layo na.
Hoy!
Wala na!
Saan na yun?
Wala na! Tumalsik na eh!
Ang layo na binalsik eh.
Saan? Ang layo ng talsik ko!
Saan?
Grabe! Ayun ang mahirap kunin, no?
Eh, busalsal pa na. Hindi natin maano.
Oh. Ang hirap, oh.
Hirap ka tanggalin.
Ang layo, oh. Doon pa? Kaya ang layo ng tinalsik ko sa ilalim, oh. Tapos doon, oh. Grabe. Hindi na malayo ang pagtalsik, ah.
Yan naman yung pin ngayon.
Posible yan.
Ayan, lumalayo.
Yan naman ang hindi nagbabago. <laughs>
Madali lang yan.
Dali lang yan. Please, umikot. Sana. Pukpok na lang.
Ba't hindi kayo sumigaw?
Sabi ko okay na eh.
<laughs> Pambihira. Okay. Ito, yan. Yung pinampunso na naman ngayon, siya ang bumaon. Ayan na.
Oh, tiga.
Ayun. Okay.
Ayan, 17 dito.
Ayan yung martilyo mo. Tingnan natin doon kung may welding machine, may welding rod to. Weldingin natin.
May welding machine ba dyan?
Nandiyan yung welding machine. Tara. Pila na siya ng pyesa ngayon. Ayan o. Sisira. Bearing o. Yan. Dapat siya buo ganito. Ito ang sira o. Nagkaiwalay na yung loob. Lumabas na yung ganyan o. Tapos to. Sira na rin o. Ito mahirap namin tinanggal kahapon. Tumalsik na napakalayo.
Ito yung grasa mo nasa harap, no? Hindi ko na nga linisin.
Ayan, at tayo magagrasa. Ayan o. Ayan o. Palaman sa tinapay. No, kailangan lagyan siya ng grasa.
Kalis?
Ay, wayaw.
Sabi ni Joan, tomboy daw yan.
Hindi. May pagkabilya ka lang. Yan ang ginagawa niya.
Puta mukha ko talaga eh.
Hindi naman.
Oh, kita mo? Kahapon ka pa dito, hindi ka lang ano ng karton. Ah, talagang bata nga rin ako.
Ganon talaga yun.
Ah.
Pag masyado kang naghanda, hindi ka na makakapunta bukas.
<laughs> Ayan oh.
Yun lang. Ano to, fluid?
Ewan ko nga, naubusan to eh.
Ubusan yun.
Sunog yung mga ano niya eh.
Yung
Yung brake lining niya, ano na eh.
init yun.
Gato na eh. Lumutong.
Ang ano talaga doon, uminit talaga bearing nun. Tapos ano na yung...
Oo.
Kasi wala na eh.
Umusok daw. Sabi niya.
Yung bearing nun, uminit.
Wala. Ayan. Ito yung forma niya.
Kita, kung saan yung may tao, doon ka hindi.
Ayan o.
Para may binta ka, sumuot ka doon.
Ayan o.
Oh.
Sasalpak dito yan.
Oh. Ay, masikip.
Yan ang sinalpak ano.
Masikip ba? Oh. Mm.
Kasi yan.
Ay, <laughs> kasi yung ulo. Sabi niya, grabe naman ginawa niya sa akin. Halika na, Mimi.
Ayun, may ilaw.
Pag na, ano, pag nakainom ako, pag parang nanginginig yung katawan ko pag ano, lalo na pag nasubrahan.
Alak pa more.
Wala na, mahina ka na.
Pag wala na magulang, wala ka nang masaulian.
Yung sana nasa truck. Kailangan ka uwi dito. Huwag mag-alala. Pag nakauwi naman ako, pumupunta naman ako dyan sa inyo eh. Pupumpaw lang ba?
Shout out sa mga single dyan. Single dad.
Napatuloy na lumalaban.
Uy, bakit ayaw mong pumasok?
Ang dami nang aayusin sa truck ko na yun.
Magsawa talaga sila sunod na taon dyan.
Ikaw na naman pag-iinitan niya ni boss.
Bakit sa sunod na taon pa?
Ay, ayaw mo pumayag ngayon eh.
Kung sino kasi yung laging nagpapaayos, yun yung pinag-iinitan lagi ni boss doon.
Ah,
<laughs>
Eh, hindi naman sila nagreklamo kay Marlo ah.
bulok ng kay Marlo din. Ano ba? Pumasok ba? Hindi.
Ewan ko lang.
Parang ayaw, wara ah.
Dryer ko, palitin na rin.
Ano naman maputol? Lalo kang mahirapan yan. Oh, palo kang palo.
Pag masikip, huwag mong ipilit. Masakit yun.
Tanggalin muna natin to para maka...
Ano to, hose? Ay, hose pala to.
Sige, banatan mo.
Anong host?
Ito?
Hus yan.
Hose to, di ba?
Galing nga kay ano, dun sa Hino, sa ano. Yan, bumaon din.
Propeller ko, kalawang-kalawang na yun, walang grasa yung ano.
Bumaon din siya.
Yung.
Yung propeller ko yung sa likod. Wala lang ng kalawang-kalawang na. Sige!
Ba nagrasa kami noon nung ano? Nagpalit ako.
Ito ako si Mayo.
Ayusin mo yung...
Gago, kalbo. Ito ako si Mayo.
Ay! Ay!
Mayo.
Mao gani!
Ay! Say hi!
Ay, kala ko picture.
Hindi na makuha yung
Ah, PG, ano? Oo, wala talaga.
Talaga.
Uy!
Ang putang na.
<laughs>
Kita ka kasi yan, gago ka, kalbo ka, hayop ka. Hayop ka, kalbo ka eh.
Brutsa.
Ay, hindi yan. Hindi pangit.
Ayaw.
Tanga, ito lang.
Animal ka kayo ba?
Teka, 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 teka.
Ay, wait na no.
Ano? Takot siya, aso.
Oh.
Hindi ka nakabla.
Oh.
Oo, takot siya. Oo, natatakot siya.
Bakit ka matatakot eh? Aso nga lang yun eh.
Parehas siya, aso, natatakot siya. Replay niya.
Replay.
Ah.
Wala na, nakancel na. Natakot eh.
Nasaan na?
Oh, wala na. Ano yun?
Wala na. Yan na.
Ito na lang, ito na lang, ito. Oh. Ano pa naman? Oh, wala nga yan ang tao ngayon, oh. Uy! Ah.
Ito.
Ito na, ito na, ito na. Oy! Ba't natatakot ka?
Takot siya, takot, takot. Nahiyain, mahiyain, mahiyain.
Oh, takot na. Mayayain, mayayain. Nandun na nga, oh.
Na, wala na. Bago ng isip.
Oh. Umiyak, umiyak, umiyak! Bakit?
<laughs> Ah, nagagalit.
Bakit? Oh, oh. Nagagalit.
Ay!